Pwede ata ako sumideline dito, te. O, pwede ba? <laughs> Tama ba yung paghalo ko, te? Ganito-ganito lang. Ah, para hindi lang manikit. Halo-haluin nyo lang ng ganyan. Ito na guys, yung bibingkoy. Tara!
Saan?
Dito tayo ngayon sa Lian, Batangas at titikman natin guys yung kakaiba at pinagmamalaki at legendary na bibingkoy ni Nanay Esther's. So tara na! Let's go! <laughs> So dito na guys tayo kila Ate Esther's Bibingkoy. Saan po yung one port?
Are yung one fourth, kalahati, yung isang buo, dalawang ganito.
One port. Ah, may laman na po ito? May laman na?
Mabenta na po yan lahat.
Ah, oo nga no. Ay, ang init pa. Eh, sino po si Nanay Esther's? <laughs> Ay, si Nanay Esther's po. Nay, pwede po kayo matanong, bakit po, ano, bibingkoy yung tawag?
May munggo sa gitna.
Ah, yun lang po yun. Bibingka, tapos, ano yung koy?
Ay di yung bibingkoy.
Ah, ah, yun lang talaga, munggo lang talaga. Ah, bibingka na may munggo.
Kaya yun eh, kaya yung tinawag na bibingkoy, may laman ang gitna.
Ah.
<laughs>
<laughs> So, guys, pinayagan tayo ni Nanay Esther na mag-video dito sa gawaan nila ng bibingkoy. Hello po. <laughs> Ah, ito na guys. Oh. So, ito sila. Ang bango. Amoy cassava cake, guys. Ano yung kuya? Yung parang gatas? Gata. Ah, galapong. Ay, sobrang lagkit, oh. Ay, munggo. Ayan yung mga munggo, oh. Tapos dito yung mga, ayan, yung mga galapong. Dami. At ayun na ba yung bibingkoy?
Bibingkang kanin.
Ah, beto yung bibingkang kanin. Eh, yung, ayun po yung bibingkoy.
Ayun po ang bibingkoy, yung nakasalang.
Tapos dito naman yung mga gawa ng galapong. So, ayan, may inaano si kuya, may luto-luto na. Grabe dito. Oven. Pag nasa gitna ka guys, sobrang init oh. Solid. Grabe, parang hindi pa finished product pero ang sarap na. <laughs> Oh, tapos nandito na tayo sa may pinakalikod nila. Tapos may niluluto dito. Galapong. Galapong po. Ito po yung galapong. Ah, sa ibabaw. Ito raw yung pinapang toppings nila. Ayan. Mukhang matamis na matamis, no? Mukhang sarap talaga. Pwede ko haluin, te? <laughs> Pwede ko. <laughs> Naka-video yan? Ah. <laughs> Pwede ata ako sumideline dito, te. Oh, pwede ba? <laughs> Tama ba yung paghalo ko, te? Ganito-ganito lang. Ah, para hindi lang manikit. Halo-haluin nyo lang ng ganyan. Ah, tama na yan. Baka, baka mag-iba yung lasa eh. <laughs> <laughs> Papagmali-halo ko pag iba lasa. Ito na guys, yung bibingkoy. Eh, so ito one-fourth. Ito yung kalaking one-fourth. Malaki pa sa kamay ko guys. Pati sa mukha ko. Diba? <laughs> Okay, so it's time para tikman. Kanina pa ako nag-crave sa matamis. So ito na, subukan natin. Ito yung toppings. Nakita nyo yung niluluto kanina, di ba? Yung toppings. Ah! Ito yung, ayan oo. Ito yung pinakabibingka. Tapos sa gitna, ayan yung may mga munggo. Ganun. Tama na yung satsat. Kanina pa ako salita ng salita. Subukan na natin to. Ulalam. Open sila guys uh, from six A M until uh, mga six P M. Yan. Tapos everyday, bagong luto. Okay? Mainit pa, as in. Ngayon, anong oras na? eleven thirty ng tanghali. And patuloy pa rin silang gumagawa. Ang daming orders. Grabe. Mm. My goodness. Tsaka searchable sila sa Waze. So, search nyo lang, Esther's Special Bibingka. Dito yan sa Lian, Batangas. Diyos mo yung Marimar. Buti na lang napadayo kami dito sa Lian, Batangas. Bili tayo ng pampasalubong. <laughs> Pwede yata ako sumideline dito, te. Oh, pwede ba? <laughs> Tama ba yung paghalo ko, te? Ganito-ganito lang. Ah, para hindi lang manikit. Halo-haluin nyo lang ng ganyan. Ito na guys, yung bibingkoy. Tara!
Saan?
Dito tayo ngayon sa Lian, Batangas at titikman natin guys yung kakaiba at pinagmamalaki at legendary na bibingkoy ni Nanay Esther's. So tara na! Let's go! <laughs> So dito na guys tayo kila Ate Esther's Bibingkoy. Saan po yung one port?
Are yung one-fourth, kalahati, yung isang buo, dalawang ganito.
One port. Uh, may laman na po ito? May laman na?
Mabenta na po yan lahat.
Ah, oo nga no. Ay, ang init pa. Eh, sino po si Nanay Esther's? <laughs> Ay, si Nanay Esther's po. Nay, pwede po kayo matanong, bakit po, ano, bibingkoy yung tawag?
May munggo sa gitna.
Ah, yun lang po yun. Bibingka, tapos, ano yung koy?
Ay di yung bibingkoy.
Ah, ah, yun lang talaga. Munggo lang talaga. Ah, bibingka na may munggo.
Kaya yung may kaya yung tinawag na bibingkoy, may laman ang gitna.
Ah.
<laughs>
<laughs> So, guys, pinayagan tayo ni Nanay Esther na mag-video dito sa gawaan nila ng bibingkoy. Hello po. <laughs> Ah, ito na guys. Oh. So, ito sila. Ang bango. Amoy kasaba cake, guys. Ano yung kuya? Yung parang gatas? Gata. Ah, galapong. Ay, sobrang lagkit, oh. Ay, munggo. Ayun yung mga munggo, oh.
Tapos dito yung mga, ayan, yung mga galapong. Dami. At ayun na ba yung bibingkoy?
Bibingkang kanin.
Ah, beto yung bibingkang kanin. Eh, yung, ayun po yung bibingkoy.
Ayan po ang bibingkoy, yung nakasalang pa.
Tapos dito naman yung mga gawa ng galapong. So ayan, may inaano si kuya, may luto-luto na. Grabe dito. Oven. Pag nasa gitna ka guys, sobrang init oh. Solid. Grabe, parang hindi pa finished product pero ang sarap na. <laughs> Oh, tapos nandito na tayo sa may pinakalikod nila. Tapos may niluluto dito. Galapong. Galapong po. Ito po yung galapong. Ah, sa ibabaw. Ay. Ito raw yung pinapang toppings nila. Ayan. Mukhang matamis na matamis, no? Mukhang sarap talaga. Pwede ko haluin, te? <laughs> Pwede ko. <laughs> Naka-video yan? Ah. <laughs> Pwede ata ako sumideline dito, te. Oh, pwede ba? <laughs> Tama ba yung paghalo ko, te? Ganito-ganito lang. Ah, para hindi lang manikit. Halo-haluin nyo lang ng ganyan. Ah, tama na yan. Baka, baka mag-iba yung lasa eh. <laughs> Baka pag mali halo ko, mag-iba lasa. Ito na guys, yung bibingkoy. Eh, so ito one-fourth. Ito yung kalaking one-fourth. Malaki pa sa kamay ko guys. Pati sa mukha ko. Diba? <laughs> Okay, so it's time para tikman. Kanina pa ako nag-crave sa matamis. So ito na, subukan natin. Ito yung toppings. Nakita niyo yung niluluto kanina, di ba? Yung toppings. Ah! Ito yung, ayan oo. Ito yung pinakabibingka. Tapos sa gitna, ayan yung may mga munggo. Ganun. Tama na yung satsat. Kanina pa ako salita ng salita. Subukan na natin to. Ulalam. Open sila guys uh, from six A M until uh, mga six P M. Yan. Tapos everyday, bagong luto. Okay? Mainit pa, as in. Ngayon, anong oras na? eleven thirty ng tanghali. And patuloy pa rin silang gumagawa. Ang daming orders. Grabe. Mm. My goodness. Tsaka searchable sila sa Waze. So, search nyo lang, Esther's Special Bibingka. Dito yan sa Lian, Batangas. Gusto mo yung Marimar. Buti na lang, napadayo kami dito sa Lian, Batangas. Bili tayo ng pampasalubong. <laughs>